Welcome to my channel, guys. Bagyo po ngayon dito sa Borongan, Eastern Samar. At guys, isi-share ko lang po ang update kung anong nangyayari sa amin sa panahon ng signal number one ng bagyong o Tropical Depression Kristine. It's October twenty twenty, October twenty-two, twenty twenty-four, Martes, dito sa Baybay Boulevard, Borongan City, Eastern Samar. Malakas ang, malakas po ang ihip ng hangin, malakas ang ulan. Halos lipad na po kami <laughs> ng hangin dito, guys. O, ayan, oh. Sana hindi na po lumakas ang bagyong ito. Nakakatakot naman po. Okay, guys. Thanks for watching. Okay. Oo. Guys, welcome to my channel. Welcome to my Star T V vlog. Guys, ngayon po ay Martes, October twenty-two, twenty twenty-four. At guys, nandito po tayo sa Borongan City, Eastern Samar. At narito po tayo sa Baybay Boulevard. Sa makikita nyo guys, maraming mga nalaglag na mga ng mga dahon, ng mga punong kahoy at mga sanga. Tapos guys, malakas ang ha-, ihip ng hangin kasi po signal number one ngayon ang Eastern Samar, guys. Tapos yung dagat, sa mapapansin nyo, hindi naman malalaki ang mga alon, pero ang hangin ay masyadong malakas at buti na nga guys at hindi masyadong malakas ang ulan. Kanina kasi guys, hindi ako makapunta dito dahil, dahil malakas ang ulan. Oh. Masungit ang mga alon. Parang malakas ang agos ng tubig, pero hindi naman totally, mas, totally malakas ang or malalaki ang mga ang mga alon. Ayun, oh. Nandito po tayo sa dagat. Sa baybayin guys, oh, ayan. Ito ang sitwasyon ngayon ng dagat. So, Yan. Signal number one ng Bagyong Kristine. Ito oh. Ito, nagbagsakan na po ang ano. Alam nyo guys, kanina, nagising kami kaninang umaga dahil nabagsakan po ang bahay namin ng isang malaking bunga ng langka. Ito guys, oh. Okay. Ayun, oh. Okay, naglalakad-lakad po ako dito sa Baybay Boulevard. Ito guys, oh, may malaking sanga naputol. Yung mga puno ng talisay. Ayan. At guys, tingnan nyo, oh. Yung ilaw, guys. Naputol yung sanga na kinalalagyan ng ilaw. Yun kapag bagyo. Okay. Lakad pa po ako. Hala? Ano kaya ang ginagawa? Parang may, may, may mga tao pa doon. Ewan ko kung nangingisda yan o kaya naliligo. Eh, delikado naman ngayon ang, ang pagpunta sa dagat. Kasi baka biglang tumaas yung ano, baka biglang tumaas ang tubig. Yun oh.
Ayan. Ewan ko po kung nakikita nyo. Doon, may nakikita akong mga taong naliligo ba yan or? Isusum natin. Ayan guys, oh. Parang may tao doon yun. Naliligo. Kahit masama ang panahon. Oh, may, may, may tatlong taong naliligo dyan. Ayun, oh, naliligo sila. Kahit masama ang panahon. Yan. Okay. Once again, guys, nandito tayo sa Baybay Boulevard, Borongan City, Eastern Samar. Ayan, guys, ang sitwasyon ng, da ng dagat, ng tabing dagat. Ayan. Dito po tayo naglalakad-lakad. Okay. Huh? Ngayon ko lang guys napansin yung mga bulaklak na to. Ang ganda guys, oh. Ganda ng mga bulaklak. Ito. Hindi ko alam ang pangalan nito guys. In fairness, ang ganda. Signal number one ang bagyo. Salamat naman at hindi masyadong malakas ang, ang mga alon. Hindi pa masyadong malalaki. Pero guys, alam nyo, may mga, may mga naliligo guys. Oh, ayan, oh, may mga paparating pang gustong maligo sa dagat. Ayan, oh, izo-zoom ko guys para makita nyo. Ayan, oh, maliligo sila kasi hindi pa naman malakas ang mga alon. Hindi pa naman malalaki. Sana nga guys, sig- hanggang signal number one lang. At alam nyo ba guys, suspendido po ang pasok ng lahat ng mga pampublikong paaralan dito sa amin sa Eastern Samar. Yun nga guys. Oh, ayan, may mga naliligo pa rin. Pero ako guys, nilalamig ako. Hindi ako maliligo dyan. Fairness. Ah, ah. Okay guys, maglakad-lakad po tayo.
Yun. Pati, pati mga basurahan guys. Ito na rin oh. Malayo na ang mga kinalalagyan. Ito, yun. Nagsiliparan guys ang mga trash can. Ganyan. Oh. Medyo malalaki naman ang mga alon, pero hindi naman totally malaki. Sana guys, matapos na. Ay, naku guys, ang lakas ng hangin. Okay. Oh. Lakas, super lakas talaga ang hangin guys. At brown out na po sa amin mula pa ng September twenty-one. Okay, lakad pa tayo guys. Ayan, oh, ang daming naliligo kahit may bagyo. Ang bihira. Yun. Ay! Papa! Papalaki na ang mga alon guys. Ito oh. Hala, saan ako dadaan guys? Ma ang tubig. Naku, baka mahulog ako dito guys. Oh, aatras ako. Ayokong tumuloy doon guys. Dito sa ibang daanan ako dadaan. Ayan oh, natumba yung basurahan. Yun. Malakas ang ulan guys. Pero ayun oh, may mga naliligo guys. One, two, three, four, five, six. Parang seven silang naliligo. Hindi nila alintana ang bagyo. Basta naliligo sila dyan guys. Yan!
Iba talaga yung mga bata guys, hindi takot. Yun. I-zoom natin. Yun, may naliligo kahit bagyo.
Late upload na po ito mga kapatid kasi po nag-brown out na po sa amin October twenty-one pa lamang po at ngayong October twenty-three ng hapon na po nagkaroon ng ilaw. Kaya ngayon ko pa lang po ito ini-edit at uh, i-upload guys. Nagpapasalamat naman kami guys at hindi naman masyadong lumakas ang bagyo. Yung ano lang namin, yung bubong kasi nabagsakan ng isang bunga ng langka guys. Pero so far okay naman po kami. Yung ano lang, yung kuryente lang talagang nag-brown out kami ng mga dalawang araw guys. Salamat nga pala sa lahat ng suporta nyo guys. Thank you so much. At uh, guys, magsha-shoutout na po tayo. Mega love shoutout po sa lahat ng mga solid supporters at subscribers ng My Star T V Vlog. Shoutout sa aking kapatid, John T V Vlog. Pasupport na din po sa mga sasabihin kong mga kapwa nating vlogger. Shoutout to Altom's Channel, Lion Girl, Abin T V, M M J Mix Vlog, Kalikasan Vlog, Hazel Sam, Juju, Bon Garcia S K Vlog, Si Badong Vlog, Just Mix Vlog, Island Reborn Remix, Kamikaniko Mix Vlog, Rinan Fishing Adventure, at sa kanyang kapatid ni na si Rafis Per Fishing at sa kanyang anak na si Master Kasisid Rap Rap at sa lahat ng mga taga-barangay Lipata, Alin, Northern Samar. Shout out also to Leonan's Fishing Adventure, Explore Everything P H, Maninel Vlog, Kauma Vlog, Tutu Talomo, Charles D. Filmer, Ka-Fishing, J A Remixed at si Sir Creepy. At guys, sa lahat ng mga silent viewers po, sa lahat ng mga kaibigan natin, sa lahat ng mga kapamilya natin, mega love shout out, at ingat po tayong lahat. At guys, yung mga hindi ko po naisali sa ating pa-shoutout, pa-comment na lang po sa ating comics, comment box natin. Pasensya na po guys. Um, love you all guys. At um, sana naman kung nakalimutan man, kalimutan mo nga kuman kayong i-shout out, sana po hindi na kayo magtampo. Um, pasulat na lang po ng comment sa ating comment, comment box. Love you always guys. At uh, praying po tayo. Sana po, um, sana po okay lang po tayo kahit nanalasa si Bagyong Kristine po. Lalong-lalo na yung mga kapatid nating mga mangingisda po. Stay safe always. At ngayon naman guys, um, nasa ospital yung tatay ko. Papunta na po kami sa, sa ospital. Pagkatapos namin mag, ano, mag, pumunta doon sa Baybay Boulevard kasi babantayan ko po yung tatay ko nasa Bordeaux. Um, Sunday pa siya, October twenty ma-admit. Kaya naman guys, pupunta ako para alagaan yung tatay namin po. Stay safe always guys. Love you all. Guys, hindi pa po <laughs> nagtatapos yung ano ko, yung video ko. Um, yung mga kwento ko, nako. Alam nyo guys, nakakamiss ang panahon na kung saan walang bagyo. Katulad noon, nang mag-adventure kami, nag, nagkaroon ng pamamasyal guys. Kat- katulad nito guys, namamasyal po kami dito sa, sa karagatan, sakay ang pump boat ng kapatid namin na si Jun T V Vlog. Um, dito kami noon nagpunta sa ano, Ando. Pero hindi po kami, ano, duman lang po kami, hindi po kami pumunta doon sa Ando kasi Divinobo Island yung target na pupuntahan namin. Lumapit lang kami dyan ng konti, pero at least naman nakita namin po ang kagandahan ng, ng isla. Maganda talaga kapag maganda ang panahon. Marami ang pwedeng gawin, mga outdoors activity, kasama yung pangingisda, yung pamamasyal, yung pangunguha ng iba't ibang seashells. Hindi ko akalain guys na bigla-bigla na lang kasi hindi naman po ako mag, ano, mahilig doon sa update ng panahon dahil busy naman po ako sa aking YouTube, yung pagsusupport sa mga kapatid nating mga kapwa vlogger. Tapos shock na lang ako guys na umulan ng malakas, tapos may mga ano na, <laughs> yung mga pagkulog, tapos may balita naman na suspendido yung klase. Talaga naman guys, nakaka, nakaka ano, nakakamiss ang magandang panahon. Pero so far guys, we're so blessed dahil ah, hindi naman po nasira ang bahay kubo namin. Kahit naman nabagsakan ng isang bunga ng langka. Yung ano pa naman na langka, sira na na langka guys. Hindi na namin magawang kainin yun. Kaya naman ito oh, throwback na lang po sa ano, sa video namin noon na sumakay kami sa bangka, tapos yun, masaya na tinitingnan namin ang mga tanawin dito sa dagat na very clear, hindi katulad ng may bagyo na malabo yung dagat. Kapag walang bagyo talaga, Clear, tapos medyo bughaw ang kulay guys. Thank you so much guys sa palaging suporta nyo. Al- alam nyo guys, kahit ano, kahit hindi pa ako nakakasahod, ang puso ko po ay talagang maligaya dahil sa kahit papano, kahit uh, pangit naman yung ano ko, upload ko, hindi naman gagandahan, eh nandyan pa rin kayo na nakaantabay, nakasuporta. Guys, God bless you all at stay safe always.